Ya. usik nama nak tarung ngungit. Eh on. <laughs> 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 kau kena kena dong. Mm, talong para sa kutana eh kau na jud ni certified A rice lover boy Puro ra rice. Iligas <laughs> ang gamay ka. Iligas ang Very good, ni Vincent. <laughs> Nasuk ko gilam tana. <laughs> Mula mo. Ani, opil opil man si Lulu kaya ramunin ako. Oh. <laughs>

Kung ita si Kuya. Pangita si Kuya. Ina no, no, Kuya Toshi. Let's eat. Pangita si Kuya Toshiro. Hmm, pinangga mang ka ni Vincent to. Oh. Kanang gamay ko cara gamita. Ah, <laughs> oh, kau na na kau nak Masuko na siya. di ka mukhaon. Hindi ko man. mag Ha? Mag-play. Oh, o, mag-play mo. Ikaw man. Hindi. Yeah, Hindi pala. Bidagan-dagan kayo. Bago pa mamunang-aon. Pagkasakal hmm. tayo. Pagkasakal tayo. Sige kami Tama yun. Saan na yung magiging kaon, Vansel? Saan na yung I'm eating. Ano sa'yo pangalan sa'yo Rice. Ano sa'yo pangalan na? Ano sa'yo pangalan na magiging Rice. Lalo, lalo, la, mini la. rice la, o Okay.